Ay nako, bubita ka talaga, France Castro.
So ano ho ba dapat ang ginawa ng Office of the Vice President kung kayo po ay tatanungin?
Well, as as at her, as as his man at her mandate, 'di ba? Ang Office of the Vice President nang naman ay suporta doon sa mga programa ng iba't ibang mga ahensya at lalong-lalo na ng presidente.
Mm. Mm.
At iyon dapat ay ano no at, at tumulong din siya doon sa ating mga iba't ibang mga ahensya. So pero hindi rin sapat na uh, yung budget ay manggagaling doon sa kanya dahil alam naman natin ah, ang Office of the Vice President ay kapalit lang siya kapag may nangyari doon sa ating mang, sa ating presidente.
Mm.
So, yun lang, support lang siya sa mga ahensya at iba't iba pang mga programa ng presidente. At hindi kailangan na uh, na i-duplicate niya itong ginagawa na ng ahensya.
Mm.
Dapat gumawa rin siya ng mas iba pa na, ginagawa, na hindi na ginagawa ng ating mga ahensya.
So ano nga ho yun?
Ah, uh, uh, siguro ito bilang Vice Pres, uh, bilang Education Secretary na meron naman siyang unique na mandate na na paunlarin yung ating ano no, yung uh, ibig sabihin yung sugpuin yung ating learning crisis, yung education crisis, doon talaga siya mag-focus ng kanyang trabaho bilang uh, Education Secretary.
Paano magkakaroon ng magandang edukasyon ang mga kababayan natin, ang mga kabataan natin, at mga estudyante natin kung andyan kayo na palaging hadlang at nangunguna sa pangre-recruit para gawin yung makakaliwang grupo? Kita mo to si France Castro. Hindi na niya alam ano ang isasagot niya. Di ba? Huwag mong gawing inutil ang Vice President natin. Hindi lang siya Vice President. No? Hindi lang. Vice President po yan ng Pilipinas. Vice President na mas may silbi kesa sa'yo. Kung makapagsalita ka na ang Vice President, dapat suporta lang yan sa Pangulo. Talaga ba? Ganyan ba yung ginawa nung past Vice President? Nakasuporta ba yun sa presidente? E kontra nga yun ng kontra eh. Pero wala kayong comment. Kasi nga, kaalyado nyo. Di ba? Kasi nga, kautak kayo. May learning crisis daw. Dapat daw mas tuunan yung learning crisis. Mas sugpuin daw yung learning crisis. Huy, bubita. Mas madali yan kung kayo ang unang sinugpo.
Mas madali yan kung ang unang susugpuin, no? Ang mga makakaliwang grupo, kayo. Mas magkakaroon ng kapayapaan, no? Sa loob ng eskwelahan, mas protektado ang mga estudyante pag wala kayo, no? Pag nasugpo kayo. So, basically, kayo. Kayo ang dapat masugpo. Ewan ko ba mga Lods, bakit andyan ba yan? Bakit andyan yan siya sa Kongreso? Di ba? Bakit? Di ba? Bakit ini-interview yung bruha na yun? Bakit binibigyan niya ng atensyon? Bakit? Di ba? Halatang halata na makakaliwang grupo naman yan sila eh. Kaya sana talaga nung wala nang bumoto sa kanila eh. Ewan ko ba sino mga bumoto niyan sa kanila? Hanap ng hanap ng mali. Hanap ng hanap ng butas. Di ba? Wala na lang, walang, wala nang tamang ginawa si Vice President para sa bruha na yan. As if naman, France Castro, as if naman nakalimutan namin yung pangingidnap mo sa mga kabataan.